Shout out po Mindanao, ayan, taga Mindanao.
Mindanao, yes! Mindanao.
Mindanao.
Butuan.
Butuan City.
Butuan. Buena Vista na CP.
Nasipit, oo.
Iligan, Mindanao. Agusan del Norte.
Yes.
Taga Butuan kayo lahat, taga Mindanao
Oo,
Yes, taga Butuan
kayo lahat.
Buenavista.
kaming lahat. Hi, guys!
Pangasinan.
Pangasinan naman po kayo. Ayan.
How are you? Shout out!
Shout out po sa mga taga Mindanao, ayan.
Hello! Taga Mindanao.
Lahat kami taga Mindanao.
Ay, sige po, shout po isa kayo mo. Shout out po kayo.
Hello!
Anong pangalan sa vlog?
Aguilar TV po.
Nanood kami ng Saudi.
Ah, Saudi kayo.
Oo. Hello!
Kumbaga isang kumpanya po kayo, no?
Oo, sa Skyline Manpower.
Isa lang kami.
Skyline.
Skyline
Skyline
Mm.
Manpower Agency.
Manpower. Shout out sa agency namin, Skyline Manpower.
Ayan. Skyline, shout out po sa Skyline Manpower.
Hi! Kumusta? Goodbye Philippines na po.
Good. Kailan po yung alis niyo po?
I'll be back 2 years. In the other day.
In another day, ayan, paalis na po sila.
Hindi, mag-uuwa pa ako.
Yes, another day.
Ako mag-uuwa pa.
Mag-uuwa pa po kayo. Kumbaga hindi po kayo sabay-sabay.
Oo, sabay-sabay.
Hindi po.
Hiwa-hiwalay. Pero yung mga bansa po na pupuntahan nyo, eh,
Isa lang.
Saudi po, isa lang po,
Saudi po. Isa lang Saudi
isa
isa lang.
lang po.
lang Saudi.
KSA, Kingdom of Saudi Arabia.
So, ayan nga po, no, dahil taga Mindanao kayo.
Taga Mindanao.
Kababayan ni.
Yes, taga Mindanao kami. Taga Butuan.
Alam niyo na, Pangulong Duterte.
Oo.
Ayan, kababayan sila. Taga Mindanao, ayan.
Taga Mindanao po kami.
Nasa Dolomite Beach din tayo ngayon. Ayan, ano po, ano, sa, kasi po, ano, kung okay lang po sa inyo, kasi total, eh, ano na rin naman to sa social media, tsaka even media, yung mga tatakbong senador. Kasi mga botante naman siguro kayo, di ba?
Oo.
O, ayan. Ano pong team yung susuportahan nyo? Duterte, Marcos, or Kakampink, or Makabayan Bloc?
Duterte pa rin po.
Duterte pa rin. Yan, Duterte po sila lahat.
Duterte.
Ayan. Bakit po Duterte?
Hindi naman Duterte ngayon. Marcos naman.
Hindi, yung team po, may team. Team po.
Team ba?
Team, senador.
Team? Saan ka bang team?
Team ng Duterte, Team Marcos, kasi senatorial po yun. Oo. Saan po kayo?
Team Duterte.
Anong team po kayo?
Team Duterte. Duterte po.
Ah, Duterte, ayan. Duterte po kayo. Bakit po ma'am?
Korean?
Taga Pangasinan po kayo, no?
Opo.
Taga Pangasinan, pero solid Duterte si ma'am. Bakit po Duterte?
Opo. Sorry po.
Bakit po?
Kasi po naranasan po namin yung one po sa Saudi ni Mr.
Kahe.
President Duterte, yung sa pagbabago po ng kwan, hindi na po time po ni Pangulong Duterte po.
Mm. Ay, nung time ni Pangulong Duterte. Kumbaga, nasa ibang bansa po kayo nun.
Opo, nasa Saudi po kami.
Oo.
Dumalaw doon si Mr. President.
Oo nga po, kaya nga po, parang napanood ko rin po yun. Kaya nga po.
Tsaka na siya lang po nakapagpatupad po ng ano sa mga
Korean today. Korean.
Mm.
OFW po doon sa Saudi.
Kaya Duterte po pa rin kayo as yung team niya.
Duterte. Hindi po kami pinabayaan kahit nung mga pandemya pa po. Nung pagbalik po namin ng Pilipinas, libre po lahat, pati bus papuntang probinsya, libre po, pati
Mm.
Te, my phone.
hotel.
Ayun, sa panahon ni Tatay Digong.
<laughs> 10 days ko po sa hotel, libre po yun lahat. Provide po ni Mr.
Kaya nga po.
Ay, magpa-picture ka sa
President.
Mm.
Korean, no?
Ay, ngayon po, President Duterte, ko ba nga na-miss niyo si Tatay Digong?
Thank you po, Mr. President.
Kasi marami talagang nagsasabi na na-miss nila yung pamamahala ni Tatay Digong, no?
Magpa-picture ka sa Korean.
Lalo na yung mga OFW.
Kasi mas lalo po sa ano drugs.
Oo. Oh, ngayon po ba, ano po ba nangyayari sa bansa natin ngayon, sa lalo na sa kriminalidad?
Ay, mahal yung bugas. Parang Ano po?
Oh, mahal daw yung bugas sabi ni ma'am, oo.
Oo, mahal ang bigas. Mm, mahal.
Oo.
Sana yung 20.
20 na.
Oh, sana daw yung ₱20.
<laughs> Sana yung 20 pesos po.
Ngayon, ang
<laughs>
60 ng kilo sa bigas ngayon.
barato na ngayon.
Ang mahal ng bigas. May vlog. Bawal magkasakit, mahal ang sabon.
Oh, mahal ang bigas kaya ngayon mas lalo po kayong nag-abroad dahil talagang ano, kaya nga nakakalungkot nga po 'no.
Oh, mas lalo po kami na abroad kasi mahirap po ang ano.
Kasi may lima akong anak eh.
Mm.
Kailangan po dalawa kayong magtrabaho, Mr. and Mrs. na po.
Mm, ngayon.
Oh, sa panahon ngayon 'no, mag-asawa na po talaga.
Kasi hindi po kaya po ng asawa po.
Opo. Kayo po ma'am, bakit po kayo Duterte team? Ay, taga Butuan si ma'am, eh.
<laughs>
Ay, Mindanao. Kayo po ma'am, bakit po kayo sa Duterte team? Kasi sabi niyo mahal ang bugas. <laughs> Oo.
Sabi ni Marcos, bababaan ng bugas.
No comment ngayon.
Oh, yung ano, ito si ma'am, bakit po ma'am, bakit?
No, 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 no. <laughs> No comment.
Pero yun po yung sabi niyo po 'no?
No comment.
Yung kasi oo.
Oo, ngayon lang, yun lang, oh, yun lang.
Kumbaga akala niyo yung sinabi niya na pangako niya na ano, kung hindi man sana maging 20 sana bumaba 'no? Pero ang nangyari, anong nangyari, bumaba ba?
Ito maas.
Tumaas ng ₱20.
<laughs> Sabi
<laughs> Kaya nga po.
More than 20.
pababaan pa na ngayon, ano, 60 na.
Oo. Oh, kumbaga yung 40 naging 60 plus
<laughs> 60 ng kilo. Yeah. Mahal na talaga.
Oo, ah.
₱20 nga, pero yung dinagdag.
Hmm.
Oo.
Oo, kaya nga po, yun nga nakakalungkot talaga. So ito mga OFW, mga first timer po ba kayo na OFW or ay yung iba po
Yes.
Oo, ako first time
first timer po kayo.
Second time.
Kayo po second time.
Opo.
Kayo po?
Hindi, agent namin 'yan.
Ay, agent po kayo, ay pasensya na po ma'am.
Agent namin na 'yan.
Ay sorry.
Wala, okay lang, okay lang.
<laughs> Okey, sige okey lang po, agent po nila, ayan. Kaya pala nahihiya si ma'am, sige lang po, okey lang po 'yan. Kayo po ma'am? Kasama po kayo?
Okay lang po, thank you, thank you.
Sa abroad po.
Ayan, ex-abroad. Ay kumbaga second time din po sila. Sige po, maraming salamat po, ano sa YouTube po tayo, oh, Aguilar TV.
Okay, salamat. Okay, thank you. Bye-bye.
Ayan,
Gila.
Bye.
oo, oo.
Ingat
Ay si ma'am talagang bilib na bilib kay Tatay Digong kasi 'no, nung panahon niya 'no?
Mas lalo po sa drugs.
Talagang, marami po talagang nagsasabi.
Oh.
As in nung umuwi kayo talagang,
Talagang inasikaso po sa amin lahat.
kumbaga naramdaman niyo talaga na merong gobyerno po nung time 'no?
Po yung ano, yung pagmamahal niya po sa OFW, lalong-lalo na po sa Saudi.
Mm.
Kasi isa rin po akong OFW sa Saudi.
Ay ngayon po pala may usap-usapan po ngayon may binitay po yata sa Saudi 'no? 'No? Kaya ingat hmm.
Tapos marami din si Mr. Duterte na ano, yung mas lalo yung dalaga na inano sa freeze nung bago po ako umalis kasi
May nabitaw daw, may nabitay daw na ano sa Saudi niyo.
Hmm.
yung sa ano taga
Ah.
Visayas po yung ano dalaga. Pero napakulong po ni Mr. President
Mm.
Ay,
yung ano,
Kung kayo
sinauli ka ba
yung
tatanungin po
hindi ka magustuhan?
mag-asawa.
iba man ang presidente natin ngayon, anong presidente pa rin po talaga yung hinahanap niyo na gusto niyo mamuno?
Yung ganun po sa ano, pamamahala po ni Mr.
Yung Duterte.
Duterte.
Eh, ngayon po Vice President yung kanyang anak. So, si Vice President Sara Duterte 'no? Kumbaga kung sa inyo kung yung gusto niyo na next na president, Duterte pa rin.
Duterte.
Sa ano naman po ni VP Sara, no? So ayan po, at ako ay syempre marami po talaga tayong mga, actually talagang ano eh, kasi kami po mga vlogger, pag nag-i-interview kami, mga OFW talagang pati mga actually mga taga-subaybay ito sa amin, napakarami pong OFW talaga.
Mas po yung
Tsaka lahat po talaga sila na-miss po talaga nila yung panahon ni Tatay Digong talaga, sobra talaga.
Opo.
Kasi naramdaman talaga nila na
May tutulong po, opo, na ano, aagapay po talaga na hindi ka po pababayaan hanggang sa pag-uwi po ng Pilipinas po.
may gobyerno na ano na
Nag-provide po siya talaga po ng ano, sa hotel po na pag-quarantine namin, napakaganda po ng New World Hotel. <chuckles> Na-miss ko po doon, ang babait po nila, opo, New World Hotel.
Opo. Ah, New World po yung hotel na ano niyo po. Hmm. Tapos libre na po lahat yun, tapos may allowance pa po, no?
Yun po yung opo. Tapos yung mga buses, bago ka mag-bus, nag-aantay ka, may pagkain ka, may merienda. Opo.
Talagang ramdam mo talaga na may pagmamahal sa mga Pilipino, lalo sa mga OFW, yung nakaupong presidente.
Opo, lalong-lalo sa mga
Kaya mo talagang hinahanap-hanap po, no?
Opo.
Actually, talagang yun din po yung, kasi nagkakalye survey din po kami. Talagang hindi po talaga yung mga sinasabi. So ayun po mama, maraming salamat po sa pag-interview at at least narinig po namin yung pulso nyo po sa mga, alam niyo na, mga nangyayari-yari sa bansa natin, diba?
Opo, thank you rin po.
Lalo na kayo po isang OFW. Ayan. Sige po, maraming salamat po at enjoy niyo po ang pamamasyal sa may Dolomite Beach. Ayan, from Pangasinan si ma'am. Ayan.
Opo,
Saan po kayo sa Pangasinan po?
sa Pozorrubio, Pangasinan po.
Pozorrubio, Pangasinan. Ano po yung salita do?
Malapit po sa
Ilocana or Pangasinense?
Pangasinan,
Pero marunong din po kayo mag ano, no, Ilocano.
Ilocano po.
Sige po, ma'am, salamat po at God bless po.
Thank you rin po.
Ingat po kayo. Enjoy niyo po sa Dolomite Beach. Sige. Ayan, mga taga saan po kayo?
Pampanga.
Pampanga. Ano po yung good afternoon sa Pampanga? Ayan, batiin niyo po mga taga Pampanga.
Good afternoon.
Ano ba 'yan? Yes po, nasalitang Kapampangan.
Hindi.
Kapampangan. Pareho po kayong taga Pampanga? Ay, Ilocana po kayo.
Ilocana po.
Ayan, kayo po muna, Pampanga. Ay, naimbag nga malim, no?
Siya muna po.
Oh, naimbag nga malim. Kasi alam ko lang yung bati sa Pampanga eh.
Okay.
Ay, sa Pampanga, sa ano, Ilocano.
Ilocano.
Oh, kasi marami rin tayong viewers na mga tumatalon.
Parang may mga isdang tumatalon.
Kaya nga po eh. So ayan po, dahil ito po, kung okay lang po sa inyo, tanungin ko po sa inyo kanyo dahil malapit na po yung senatorial election. Total, nailabas na rin po ito na sa ano eh, sa social media sa lahat, no? Anong team po kayo kung tatanungin kayo, kay Marcos, kay Duterte o sa Kakampink or sa Makabayan Bloc, kung anong team man?
Wala pa po.
Ano po?
No comment.
Ano comment po kayo?
<laughs>
Kumbaga wala, di pa po kayo nag-decide.
Wala pa po.
Ayan. Sa mga independent naman po like Doc Willie Ong na susuportahan niyo po.
Kasi tumakbo po si Doc Willie Ong.
Ay, tatakbo po siya.
Yes po. Pag si Doc Willie Ong po, kasi no comment kayo sa mga groups. Support po kayo kay Doc Willie Ong. Ah, mm,
Mabait naman po. Lahat naman po sila mababait.
mm. Ayan, siningit ko lang po siya kasi nanonood din po kasi ako sa kanya eh.
Ah, okay po.
Ah, get well soon nga kay Doc Willie Ong, kaya nga po, oo.
Get well soon.
So, ayan po, maraming salamat po. Ingat kayo hanggang 6 PM pa po ito. Sige po. Eh, Aguilar TV po yung ating channel.